Ito ang eksena ng mga pamangkin ko tuwing umaga. Ayan, laro-laro lang sila. Tapos, after nila maglaro, minsan nag-aaway silang tatlo. Yan, si Jane, si Daniel, at saka si Janela. Lagi sila nag-aaway.
Sarap ng tulog ni Milo. Tsaka ni Edible. Edible? Milo? Tulog silang dalawa.
Dahil laging may mga umietchas na aso dito sa aming daanan, ayan, naglagay ako ng tubig na may tina at nilagay ko sa bote. Nakita ko lang din yan sa mga vlog nung mga nasa India yata. Yan, nilagyan ko sila ng apat na bote. Kasi ayan guys, so tingnan nyo, lagi silang umiebak dyan. Ewan ko ba sa mga aso na yan. Sana effective yan. Update ko kayo kung effective tong ginawa ko. Ha? At ayan, nakapaglinis na rin ako dito sa aming bakuran. Nagwalis-walis na ako. Ay, ito na yung mga halaman ko. Kakadilig ko lang sa kanila. Ayan, wet na wet sila ngayon. Yung mga iba kong kamatis, nagda-dry. Siguro naaagawan sila ng vitamins nitong malaking kamatis. Tapos eto, pinudpod ko yung dahon niya kasi kahapon nagulay ako nito ng dahon. Tapos nilagyan ko ng corned beef. Tapos eto din, yung isa, isa kong kamatis. Ewan ko ba kung ano nangyari dito. Ito nga pala mga Mars. Ayan. Diba nilalagyan ko sila ng mga ganyan. Kasi ito, pag naglagay kayo ng mga ganyan sa halaman nyo, babahayin nyo ng mga insekto. Ayan. Para yung mga dumi ng mga insekto, dumidiretso na rin sa ano, pataba. Ayan. Lahat ng halaman yan. May mga ganyan din sila. Para diretso ng pataba. Kahit dito, ayan. Yung mga pinagbalatan ng sibuyas, mga pinagputulan ko ng gulay, nilalagay ko dyan. Ayan. Para diretso na silang pataba sa halaman. Ayan mga mare, oh. May pader na ang ano, ginagawang bahay ng kapitbahay namin. So yung daan namin dyan, okay lang din, hindi naman masikip. Ayan. Nagsampay din ako ng mga kumot para maarawan. Ito, mga kumot na yan. Natiklop na kasi tinangay ng hangin. Mainit ngayon. Nagawa ko yung speaker ko.
Ni Mitch eh. Kaya mo si Mitch? Elizalde Mitch.
Mm, oh.
Sa Clippers, oh. Ganda yung kanya. Doon ko na ano yun. Sabi niya. Kita mo, ang ganda ng boses ko. Di ba nagla-live din minsan siya kumakanta sa live?
Oo.
Doon nakasaksak yun sa B-card. Ang ganda nung...
Mm. May bicard ako. Yung maliit lang.
Ah, yung kwadrating ganun.
Oo.
Ayun, doon mo isasaksak yung mic. Tapos i-ano mo na lang. Titimplahin mo.
Mm-mm.
Nakakaganda nga naman talaga ng boses eh. Nakaka-fake.
Nakaka-fake. <laughs> Pinagawa ko rin tong isa kong ano. Ano tawag sa ganyan?
Amplifier.
Amplifier. Kasi ganun din yung volume. Yan, para maganda yung ano. Jet. Hapon na ngayon. Ay, napakaganda ng ang panahon ngayon. Hindi nyo makikita may mga saranggola dito. Dito, ang kapatid ko yan, gumagawa ng saranggola. Ito si Jane, naglalaro siya. Hapon na. Naghihintay ako kasi hinihintay ko yung ano. Naghihintay ako ng darating pagbibilang ko ng ano, motor. Ito si Edible, yung nagkakam. Edible?